Hi guys! Welcome po sa aking mini farm. So, ipapakita ko po sa inyo ngayon. Itutour ko po kayo sa aking mini farm po. So, nag-start po ako mag-alaga nitong mga pato po last October last year po. So, konti pa lang po sila. Then, may mga tanim po ako ditong papaya. Matagal na po itong mga papaya dito nakalagay. Then, meron po akong iba't ibang klaseng manok. So, ito po yung Orpington ko. Konti lang po muna yung binili ko kasi tinatry ko po muna kung ano po yung mas magandang alagaang manok. So, iba-ibang klaseng manok po yung binili ko. Yung iba naman po bigay lang. So, meron din po ako dito biniling gansa po. Nagkaroon na po sila ng mga sisiw. Yan po. Lilima po yung sisiw niya. Bali po yung naging itlog po nung gansa ay siyam. Kaso lang po yung apat hindi po napisa. Din ito po yung mga iba't ibang klase ng manok ko po. Bali tatlo lang po naman yung klase ng breed ng manok ko. Sussex, then Rhode Island and Orpington. May ginawa rin pong swimming pool para po sa mga pato. Sa kabila, ito po yung aking mga gulay naman po. So maliit lang po tong area. Then meron din po dito mga saging. Ito po yung puno ng saging ng saba. So, iba-iba po. Yung kinakain po ng mga pato, yung pinapakain ko po, iba-iba po. Meron pong feeds, meron din pong mga tira-tirang pagkain galing sa kantin. Yun po. Then, mga pellets po. Maaga po ako nagpapakain ng mga alaga ko. So, 6 o'clock pa lang po in the morning, nagpapakain na po ako. Hindi pa po na ano yung araw. Wala pa pong araw. Hindi pa nasikat yung araw. Nagpapakain na po ako kasi medyo madami-dami po sila. So, tsaka kailangan po talaga ganong oras ang pagpapakain. Yan. Dito naman po sa kabila, ito may alaga po ako dito mga ibon. Ito po may dalawang pares po ako dito ng ibon. Yan, medyo malaki-laki po yung pinagawa kong kulungan po para sa kanila. And then, dito po yung mga area ng mga manok ko naman po. So, meron nga po ako ditong tatlong klase ng manok. May naligaw lang po ditong pato kasi yung pato kong isa nagpisa po ng itlog. So, dito ko muna siya nilagay. So, ito po yung mga pares kong mga manok. So, ito po yung Rhode Island black tsaka red po yung Rhode Island ko. So, ito po yung lalaking Rhode Island. Napakalaki po nito na medyo matapang kasi nanunuka po ito. Kaya nakatali po siya. Then, ito po yung Sussex. Ito na po yung Sussex ko. Dalawang inahin tsaka isa pong tandang. Ayan po. Ito po yung klase ng manok na napakaamo. So, napakabait nitong Sussex. Nangingitlog na rin po pala itong mga ito. Yung kulay ng egg nila ay white. Hindi kagaya po ng Rhode Island na medyo brown. So, ito po yung Rhode Island po na black. Dalawa rin pong inahin tsaka isang tandang.
Meron din po ditong naglilimlim na ibang lahing manok po. So may itlog po kasi dito kaya naglilimlim po siya. Ayan, ililipat ko po ito ng lagayan kasi tinutukwa po siya nung babaeng Rhode Island. Hindi sila magkasundo, so ililipat ko siya. Mga nangingitlog na rin po pala ito guys. Yung ito kagandahan sa Rhode Island kasi yung Rhode Island maganda po yung pagpuproduce nila ng itlog. Then ito naman yung pulang Rhode Island. Dalawa din pong inahin tsaka isang tandang. So yan, everyday po nangingitlog po sila. Yan pong puti, bigay lang din po yan. Yung sinasabi kong bigay, pati yung sa kabilang naglilimlim na bigay lang din po yun. So yan pa lang po yung pagsisimula ko ng pag-aalaga ng mga manok. Ito dito naman po sa area to, dito naman po yung aking mga gulay. So iba't ibang gulay po dito, parang nasa kantang yung sa bahay kubo. So <laughs> yun. So nakakatuwa lang po guys kasi hindi mo na kailangan bumili ng mga gulay sa palengke. So kailangan mo lang talaga matyaga ka sa pagtatanim, sa pagdidilig. So iba-iba, may pechay. May pechay rin po ako dito guys. Merong talbos ng kamote, may lemongrass, may siling bilog, may siling pansigang. Ayan, meron din po ako ditong mga sitaw, talong, okra, at pipino, kalabasa. So, iba-iba po yung, kahit maliit lang po itong area, madami pong nakatanim. So, kailangan talaga medyo masipag-sipag ka. Meron din po ako dito palang kangkong guys, Chinese kangkong. So, ayan yung mga sili ko, napakarami pong bunga. Yun, yung talong ko hindi masyadong maraming bunga, pero namumunga, pailan-ilan lang po talaga. Ayan po yung bunga. Meron din po pala ako ditong labanos guys. Ayan, sa baba labanos po yan. Ito yung bunga ng aking talong. Then, pakita ko po sa inyo yung bunga ng mga sitaw. Ayan po, napakarami pong mamunga ng sitaw ko. Masyado lang po talagang mainit ngayon kaya medyo ano din yung mga halaman ko, hindi ganun kataba. Ito po yung mga labanos ko guys. Ayan, maliliit pa lang po kasi katatanim pa lang po niyan. So ayan, mga ilang piraso lang po naman yung mga sitaw ko dito. Pero everyday po may nakukuha po ako. Ayan po yung mga sitaw. Then yung mga ginagawa kong fertilizer dito guys, galing din po dun sa mga dumi ng manok.
Lalo na sa mga sitaw. Doon ko po nilalagay sa ilalim ng sitaw, itong okra. Okra ko maliit pa lang pero namumunga na po. Maliliit lang din po yung bunga. Pero kung pangkain-kain lang po yung panlagay po sa sinigang, pangpakbet, pangbahay lang po, hindi po siya pwedeng pambenta kasi nga po hindi ganun kalakihan yung mga bunga nitong okra. So ako naman po, okay po sa akin yung ganito lang kalalaki. Ayoko naman po yung sobrang laki ng okra kasi mayroon pong klase ng okra na sobrang laki. So para sa akin okay lang ganito okra. Meron din po ako dito parang mga malunggay. Ito rin po yung pinapakain ko sa mga hamster. Dito po ako kumukuha. Sa mga nagtatanong po pala kung nag-alaga pa po ako ng hamster, yes po, marami pa rin po akong hamster. Hindi lang po ako nakakapagawa ng content para po sa hamster. So, ito yung mga ano, ang payat na po ng malunggay ko kasi gawa ng araw-araw ba naman po kinukuhanan para po sa mga manok. Dito rin po ako kumukuha para po sa mga ibon, yun. Then, meron din po pala ako ditong alagang azolla. So, nag-alaga rin po ako azolla. Pinapahalo po pa to guys sa mga feeds ko para sa manok tsaka sa duck. Malaking tulong din po to guys para sa akin tong azolla kasi bukod sa mabilis po siyang patubuin, maganda rin po siya sa mga alagang manok tsaka po sa mga pato. Bukod pa po dun, malaking tulong po to para po makatipid rin po sa mga pakain. Pag inihalo niyo po siya sa mga feeds sa manok tsaka sa pato. Meron din po ako dito mga papaya sa tabi. Ito nga po pala guys, ito nga po pala yung mga itlog ng mga manok ko. So, yung iba po kinakain po namin, yung iba naman po nilalagay ko sa incubator. So, meron nga po pala ako ditong napapisa na. So, ito po yung mga sisiw ko na second batch na po na napapisa. Ah, hindi po second batch. Ito po yung first batch. First po tong batch na napapisa ko sa incubator. So, lilima po ang nabuhay out of 10. 10 po yung sinalang ko. So, yung nabuhay lang po ay 5. First time ko pong magsalang sa incubator ng mga egg. Ito naman po yung second batch. Medyo marami-rami na po, successful na po yung pag-incubator. Kumbaga, nagamay ko na po kung paano gagawin. Sinong una po kasi silip ako ng silip sa binubuksan ko ng binubuksan incubator. So, maraming napugok. So, sa second batch po, marami-rami na. Sinalang ko 15. Out of 15, meron po akong nabuhay na 14. Tapos, meron din po akong sinalang na itlog ng pato, 2 po piraso. So, ayun, napisa rin po. Kasi sayang po yung space sa incubator, kaya nilagyan po ng egg ng pato. Meron na po akong nakasalang na third batch ng mga itlog ng manok. So, ang gusto kong paramihin ay Rhode Island po guys. Kasi mas marami po mag-produce ng itlog yung Rhode Island in 1 year. So, nasa 250 to 300. Then, yung pangalawa pong nagustuhan ko dito sa mga breed ko ay yung Orpington. So, yung dalawang breed yung pinapadami ko. So guys, maraming maraming salamat po sa panonood at subaybayan niyo po yung mga next videos ko sa pag-aalaga po ng aking mga manok at pato. So, thank you so much po sa suporta and palagi po mag-iingat. God bless you all.